So, hi guys! Kumusta? Nandito kami ngayon sa 303008. Ewan ko kung paano yung basahin yung 3008 ba? And ngayon ay hinahanap ko si Maykel. <laughs> Nasaan si Maykel? <laughs> Maykel!
Oh, saan ka na yun? Naliligaw na ata ako.
Ako di.
Nasaan ka?
Uy, may mga tao dito. Wait. <gasps> Hello! May ano, may SCP doon.
Ano to?
Tapos dito din may SCP. Lalayo na ako dyan. Mga kalaban kasi ata natin yan. Mga nagmamay-ari dito.
Ah, may mga kalaban dito.
And then, how do you open your storage?
Mapagod.
Ito. Pipindutin lang ata. Tapos, ano to? Consume. Yan. Asa na yun si Maykel?
Nawawala na ata ako eh.
Teka. Ayan! Kita ko pangalan mo! Yay! Makikita ko na si Maykel!
Malapit ako dyan, malapit na ako. Nawala pa nga. Ayun, kita na kita.
Yun! Let's go!
Ayun. Ay.
Ay, wait! Ba't natin kinukuha yung pang emergency na lang natin muna to kasi nga, di ba, baka biglang gumabi. Tapos wala tayong shelter. <laughs> Very safe, very demure, very mindful. Madami kasing kalaban sa paligid natin eh. So, kailangan natin number 3 kasi gagawin natin to siyang door. Ba yan ang hirap, ano? <laughs> Nalilito ako sa controls. Ayan! Siya!
Hala! Ito na ako!
<laughs> Nakakagulat naman yan!
Lala!
<laughs>
Bigla naging gabi.
Biglang dumilim. Safe tayo dito. Di naman ata sila makakapasok. Pero may mga pagkain ako dito, Kel. Baka gutom ka eh. Eto.
Oh, sige, sige.
Wait. I-drop natin. Ayan. Ito din.
Akala ko yun.
Tapos meron din ako hotdog dito. Baka gusto mo kainin. Yung goal natin kasi sa game na to is magsusurvive tayo dito sa mall.
Sige.
Kasi yung story kasi neto is na-stuck tayo sa mall.
Ah.
Hindi tayo makauwi.
Ang dog, ba't? Ang duga naman nun. Gusto ko na umuwi.
<laughs> Kaso di tayo makauwi.
Uy.
Ang laki-laki ng mall. Tapos, ewan ko kung saan dito yung exit. Kel! Gising! Umaga na! Napagay.
Ay, umaga, umaga na ba?
Yes! And may ano dito.
Oo, wala. Dolphin yan, dolphin.
<laughs> Dolphin! Shark yan!
Ikaw, shark ba yun?
Tara yung... Oo, tara kunin natin yung mga planks doon na. <gasps> May tao dito!
Anong tao?
Ay, may tao man!
Ito.
Sa kanya yung plank! Kuya, pwede ba namin hingiin to? Thank you. <laughs> Hiningi ko yung isang ano.
Ito, paano tayo kuha? Ayun oh, laki ng base nila sa taas oh.
Kaya nga eh. Wait lang.
Doon na kaya tayo.
Uy, wag ka mang agaw ha. Baka agawin mo eh.
Hindi, hindi. Hindi ako mga Go. May dala ako, may dala ako.
Ayan! Tapos pagkatapos natin mag-wall dito, maghahanap tayo ng ano.
Te, delivery niyo, te.
<laughs> Ay, may ano, may shop, may Shopee.
Delivery. Shopee, Shopee.
Uy! Shopee nga!
Delivery.
Wala akong naalala nagpa-deliver ako.
Shopee, Shopee.
Scam yan, scam!
Ano wala? Te, bayaran mo to, te.
Scam!
Bayaran mo to. Wala, di pwede yan.
Wala akong pera!
Di pwede yun.
Scam po yan!
Kailangan bayaran mo to.
<laughs>
5,000 to. Bayaran niyo to, te.
Ay, wala akong pera.
Bayaran niyo to, te.
Lumayo ka sa akin! Wala akong pera!
Te, bayaran niyo to. Ang ganda-ganda ng bahay niyo.
Ano ibabayad ko?
May ano ka dyan, di ba? Pera ka. Akin na yung pera mo.
<laughs> Wala! <laughs> Wala na! Ikaw ba't nandito ka sa mall?
Delivery nga!
Ay!
Alam tao sa bahay niyo.
<laughs> Ganun. Ba't nalaman mo na nandito ako?
Yeah.
Ibang klase driver ka!
May ano, location.
Ano ka ata eh?
Location, location. Basta bayaran mo na to, te. Dami mo sinasabi.
<laughs> Di ko yan obligasyon. Hindi ko naman nakapangalan yan.
Obligasyon mo yan. Sisirain ko yung bahay mo.
Wag! Pinaghirapan ko yan!
Sisirain ko yan.
Tignan mo! Maghanap ka na ng <laughs> Ayan, malapit na natin matapos yung pagpapader.
Wala, sisirain ko tong bahay mo, te.
Wag! Don't!
Bye-bye.
Maykel! Stop!
Oh, ito. Ito, delivery, oh. Hoy!
Ibalik mo yan <laughs> doon!
Bye-bye.
No! Si Maykel, oh! Ah, ayan, Kel, may walls na! Furnitures na lang!
Pangit, pangit, pangit. Ito, dami na furnitures, oh.
Naku, ang gulo naman dito. Dami ding upuan. Di naman tayo makakaupo eh.
Furnitures yan, furnitures.
Hindi. Gawin natin ano.
Furnitures yan.
Uy, kulang pa yung wall, Kel. Baka biglang gumabi.
Hindi yan.
OMG, ang ganda na ng bahay.
Ito.
Ayan. Wait, paano ka nakapunta dyan? Nag-glitch ka? Tapos palitan natin yung isang plank kasi siya lang talaga yung naiiba yung kulay.
Ayoko palitan.
Ah! Ano ba yan?
La!
Nakakagulat!
La, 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 la. Paano bumaba?
Kill! Hala ka, Kill!
Paano bumaba? Uy, tulong!
Hala ka,
Sisirain ko tong bahay mo.
<laughs> Pasok!
Ayan.
Yan kasi ikaw labas ka na labas eh.
Di yan.
Wow! It's so nice here!
Eh.
Wala akong makita masyado.
Angas.
Ang dilim!
Kaya nga eh. Baka magulat ka. Andyan na yung ano. Ayun oh. Ayun oh.
Wait.
Lapit na oh. Ayun oh.
Saan? Oh, paano makapasok dito ulit, Kel?
Ayan na Lin. Ayan na Lin.
Ayun, kain muna tayo kasi nauubos na kasi yung ano ko eh. Dapat naghahanap din tayo ng pagkain
Okay lang yan, busog pa naman ako eh. Oo nga.
Baka nga, unti na lang health mo eh. Wait, ba't wala mga kalaban dito? Try nga natin mag-whistle.
Na, maglibot-libot, libot-libot tayo. Let's go!
Ayun, may mga kalaban dun pero di sila gumagalaw.
Eh, lapitan mo kasi. Tara, lalapitan.
Try mo nga kilapitan mo.
Asan yung kalaban?
Nandun, no? Nandun sila! Dun sa may lalaki ba? Kaso hindi sila gumagalaw. Bakit?
Eh, wala naman silang hinuhuli.
Eh, di ba dapat gumagalaw sila?
Paano sila gagalaw? Hala!
Ayun, Kilo.
Nagulat ako dito.
Ano yan?
Mannequin lang pala to.
<laughs> Nakita ko din yan kanina.
Mannequin lang ata yung nakikita mo eh.
Ayun, sama nga ako sa'yo. Wala nga eh. Ay! Ito, nagulat ka dyan!
<laughs> Oo, nagulat ako dito.
<laughs> What if maki-ano tayo dun sa lalaki? Makitira tayo dun? Ewan ko kung nandun pa siya.
Ano ba tayo doon?
Yun yung problema. Madaming kalaban dyan eh. O, tignan mo. Wait, what? Ba't hindi sila gumagalaw? Ay, hello?
La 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 Lin. Lalin!
Oh, diba? Di gumagalaw?
Baka naglalag.
Ang weird naman. Oh, parang ang open ng server na to ah. Parang dapat gumagalaw yung kalaban. Uy, may cook. Ang dami namang pagkain dito.
Hello?
Hi! Hello!
Ah.
Ay, mga naka-cellphone sila. I like your avatar. <gasps> Avatar ko? Ay! Gusto niya yung avatar ko! Thank you! <laughs> Wow! Ang ganda din ng base. <laughs> Kaso bakit ayaw mag-attack ng mga kalaban? Wait, what? Hi! It's me. I'm the problem. It's me. Why is the stuff not moving? They're not moving! Bakit? Ito din. Ayan. Ito parang tao talaga yung itsura eh. Ayaw talaga nila gumalaw, guys! Kahit nilapitan ko na. Oh, ano to? Iba din ata to eh. Hi! Uy, natumba. Hello? Ah! Ah!
La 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 la!
Inaatake ako!
Patay ka, patay ka, nilapitan mo kasi.
Ah!
Patay ka.
Ah!
Patay ka. Akyat, akyat, akyat.
Mami!
Bilisan mo. Patay ka.
Ala, nandyan sa taas! Ayun!
Ayan na, umaga na. Uy, ano to?
Dapat nandyan <laughs> sa'yo! No! Papunta siya dito sa ano nila bahay! No!
Sino ba to?
Wait, what?
Wala na. Humabol ata siya.
Were you home? Ba't ka nandito? Umalis ka dito sa base namin! I mean, base nila. <laughs>
Base namin, ha?
Paano ba natin to siya paalisin? Oh yeah, that's the way, sir. Don't ever come back here. Paano siya nakapunta dun sa taas? Ayan, nahulog. Di talaga sila gumagalaw, men. Yung robot lang yung gumagalaw. Hoy!
Magtrabaho ka! Ba't di sila nagtatrabaho? Ayan, kukunin na lang natin tong mga ano, mga planks. Then tulungan natin yung mga tao dun. Kasi mabait eh. Sinabihan na maganda yung avatar ko eh. <laughs>
Wala, ano, bias.
Ano bias? Okay din naman yung avatar mo, Kel.
Madaya.
Were you home?
Anong wala, nambobola ka na naman.
Let's help them build their base.
Nambobola na naman.
Ayan. Tapos ilipat natin yung mga ano dun. Aray, nagka-damage ako! Teka nga lang, maghanap ka tayo muna ng pagkain. Kasi visit my car.
Ang daming pagkain dito sa taas, oh.
Ay, oo nga pala, no? Pwede ba tayo manghingi dyan?
Nakakuha na nga ako, eh. Kumuha ng pagkain dito, eh.
Naku, baka pagalitan ka dyan, Kel. Hindi naman sa'yo yan eh.
Hindi naman nila mababawi yun, eh.
Ang takaw mo din sa hindi mo naman pagkain eh.
Eh, nakalagay lang dun sa lamesa, ibig sabihin para sa lahat yun.
Ah, ganun ba yon? Huwag niyo gayahin si Maykel, guys.
Oo, ganun yun. Ganun yun, guys.
<laughs>
Comment, tama si Maykel, hashtag tama si Maykel. Hashtag si Maykel lang tama.
Wait, saan ba yung pagkain dito?
Hashtag maling-mali si Lynlyn.
No! Ala, nakita ako! Oh, wait. Can I have some food? Oh. <laughs> Tsaka pa nagsabi ng can I have some food, sila kumuha na ng mga pagkain.
Yes, pagkain dito.
<laughs> Muna tayo, guys, kasi nagugutom yung character ko eh. Parang mamamatay na din.
Mushroom.
Ayan, buti mabait sila. Kaso delikado.
Dapat lang.
Delikado bumaba.
Dapat lang. Dapat lang mabait sila.
Siyempre, of course. So, babawian natin sila.
Saan pupunta?
Ayun, may medkit dito. Kailangan ko to kasi nagka-damage ako.
Ay, kailangan ko ng medkit.
Ito, madami mga pagkain dito. Idadala natin dun kasi, you know, para naman may ambag tayo sa kanila. Wait, paano ba to bitbitin? Puno ba talaga ako kaya di ko bitbit? Yan! Many foods! So many foods. Very nice. Very demure. Uy!
Laruin ko yan, oh. Oh, wow!
Ay, wow!
Panis!
Panis! Ah!
Ay, sayang, di nahulog.
Panis! Ano yun? Uy! <laughs> Ikaw yung nahulog eh. Tara!
Papaano sana ako, eh.
Tara, gumalang. Oh.
Ah?
Nahulog ako.
Oh.
Be wary of heights. Fall damage can injure you. Di ko alam.
Wow. Very, very hindi ba motivation?
Sorry. Teka nga lang before tayo mag-ano. Ah!
Oh, lalim! Halalim, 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 halalim.
Ano ba yun? Ba't kasi nakakagulat yung ano, yung pag...
Halalim, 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 halalim. Ah!
Ikaw ang OA mo din. <laughs> Mas OA ka pa sa akin. Anyways, ambagan natin yung lamesa nila. Yan, drop all. Ayan, ang dami kong dala. Para sa inyong lahat to. Madami din tayo medkit dito. Kasi aalis na kami. <laughs> Consume.
Yun.
Yun. Wait, paano ba ito magamit? Di ko makonsume. Kakainin ba tong medkit? Ah, long press! Ay, ang unti lang naman ng bigay.
Ay, ganun ba yun?
Ilo-long press pala. Ayan, full health na ako.
Meron alam.
Yay! Yeah, ang babait ng mga nag-adapt sa amin, oh. Si It's Metriza and then si Amel. Nice to meet you guys. Wala masyadong nangyari. Ewan ko kung bakit. Nakagawa kami ng bahay pero hindi natapos.
Yan.
Tapos yung mga kalaban dito hindi pa gumagalaw.
Yan.
Bakit? Nasaan ba yung mga kalaban dito? What if... Oh, diba? Go back to work! Hello! Ako si Lynn! Mag-subscribe ka po sa channel ko. <laughs> So, yun na nga! So, kung gusto niyo pa na ganitong klase video, click nyo lang yung video sa screen niya!
Hala. Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe.
Yes! Correct! Tama! And, sorry kung ano, wala masyado nangyari dito kasi, you know, grabe din kasi yung night dito, 205 na. And, ewan ko kung bakit ayaw mang atake ng mga staff member dito. Ewan ko kung ano tawag sa kanila. Ano ba tawag sa kanila, guys? So, yeah, bye-bye, guys! See you sa susunod na video. Mama. Char, my
Ah.